Po.
Pinatawag ko kayo para ibigay sa inyo ang kauna-unahan ninyong weekly task. Kunin niyo ang sulat. Nandyan sa jar.
Housemates, para sa inyong unang weekly task, susubukan ko ang inyong tatag, pasensya at teamwork.
tatag,
Sa loob ng isang big crib, dapat may isang housemate na nakasuot ng baby costume. Dapat rin na may hindi bababa sa dalawang housemate na nag-uugoy dito. Para manalo sa weekly task, kailangan mapanatiling umuugoy ang crib hanggang sa dulo ng linggo. May marker sa ilalim ng crib na magiging indikasyon kung umuugoy pa nga ang crib.
Didiskartehan natin na kung sino yung mag magra-rock, tapos kung sino yung baby, yun din yung magpapalitan within the midnight.
Yung yung
Si Philip naman ay sinundo na si Baby Romeo.
Really, really thankful po that they're really trying their best to help me and Romeo and, you know, lahat ng tao. Sabi nila, if you need anything, just ask.
Don't feel pressure. We'll work it out. We'll work it out.
Hard kasi.
I know. We'll, we'll help each other.
Maya-maya ay binigay na ni Kuya ang hudyat na simula na ng weekly task.
Ilagay yung ulo mo, yung ano mo sa ulo.
Bib, make sure na ano ha. Ah, yung timing natin, go. Go.
Tatlo po yung nag-ano, hindi, walang, walang bibitaw sa tatlo. Or dalawa, hindi dapat.
I love how na na-devise kami ng isang system of parang two teams kami maggawa yung challenge ng yung rocking chair, yung weekly challenge namin. And we all participated. I think with this, ano eh, actually no, I'll just sit down so I can see this thing go past.
Yun nga yung sabi ko eh, nakaupo sa floor para kita yung ano.
Yeah. Yeah.
Kahit hindi, habang hindi tulog yung baby ni Philip, hindi siya pwedeng sumampa dito. Hindi ayaw ng bata tumagal sa, ano, sa ibang house.
Oo.
Kasi hindi na siya natin patatagalin dito. Siguro mga ano lang,
Oo.
twenty minutes.
twenty, thirty minutes.
Ah, ten minutes ako okay na.
Uh, ipa, ipapalitan na agad siya ng
Yeah.
Mahaba to, so don't get ano, too excited.
Don't worry. We got this, guys. Okay na to.
All day, yo, all day.
Matapos ang ilang oras,
Sige, just go with it, ha? Ganun talaga.
Shoot, shoot, shoot.
Tanggalin nyo guys si ano.
Alright.
Si Don. Guys,
Okay.
Okay, the other side naman mabigat na yun. Yun! Sige na, sige na.
Okay.
Maya-maya ay may mensahe si Kuya sa plasma screen.
Ay, ito.
For fun lang.
Oo.
Oh, yes.
Oh, sige. Sure na.
See you guys at the other side.
Okay, bye.
Richard, ito ang hamon ko sa'yo.
Hi po.
Paglabas mo ng confession room, titipunin mo ang lahat sa living room. At ang mensahe, maghanda para sa isang nominasyon.
So later, Kuya will ask us all one by one to go to the confession room. Tapos mag-nominate daw po.
What?
Ah,
Inyo? Nomination.
Basta today.